Kung wala kayong pampaasim ay mangyari laang na pumunta kayo din sa aming tanim ng kapitbahay. Dito lang yan sa likod namin. Aray, napakaiging sausawan, lalo na kung lalagyan mo ng tuyo o kaya ng patis. Ay, naku po, talaga namang mapapadami ka ng kain. Ay, tika! Sinilip ko muna sa bintana at baka yung may-ari eh, nakasilip sa akin. Ang kukunin ko lang naman din eh, mga dalawang kain. Siguro naman yung may-ari eh, hindi naman ito bibilahin. Gawa ng dito sa Australia eh kahit saan ako magpunta ay wala akong makitang kalamyas. Kaya ito ang naisip kong pampasim. Kung kayo naman eh magsasaing ng tulingan, maganda rin itong isapin sa ilalim. Ay pihadong kapit ang asim. Ay ingat lang kayo pagparine at baka kayo madali na rin. Pagdaan ko nga kanina ay muntik na akong madali. Eh di ang ginawa ko ay pinagtataob ko are. Temo naman sa haba na rin akala mo ay blade ni Wolverine. Oh, alam niyo na kung saan ako nandadalay. Basta wag lang kayong pauhulay.